Hi guys! Ayan. Good morning po sa lahat. Ayan, habang wala pa pong ulan, lakad po tayo. Pili po tayo ng mauulam na naman. Taka na ito, wala na namang mauulam. Ayan, time check natin is lampas alas 10 na, wala pang ulam. Ayan, nakakainis minsan eh. Diyos ko, nakakatamad pa yung panahon. Hindi tayo makabangon ng maaga. <laughs> Hindi nga masarap mamuluktot sa kama. Yan. So tamang lakaran lang ang inyong Emil Vibes para bumili na naman ng mauulam. So wala tayong budget ngayon. Kailangan magtipid. <laughs> Back to basic. <laughs> So watch out kung ano ating mabibili later. Nagtingin-tingin tayo. Dapat sana is mag-aano tayo, ano yun? Buto-buto. Kaso nakaalis na yung aking pinsan, di kami nakasama. So maghanap tayo ng mauulam kay Darang Nancy. So stay tuned. At fast forward tayo mga kalalabs ko dyan. Ayan, nakarating na ako kay Darang Nancy. Ayan, agad bumungad sa akin tong mga naggagandahang talong. Taka na ito, nyaman da. At agad na nga akong pumili dyan mga kalalabs. At alam ko din na medyo mura yung ating mga talong ngayon. Kaya naman, yan na yung aking pinili. So let's go! Hi guys! Ayan, nakapayong na tayo dahil umaambon na at pauwi na tayo. Yan ang ating nabili is mga talong dahil nga na agad yung aming mga talong at nasimot. <laughs> Ayan, bumili na rin ako ng itlog. Ayan, mas pinatipid na ulam natin na hanggang mamayang gabi na. Ayan, dinamihan ko na yung talong. Ayan, ako'y magtutortang talong lang. So, watch out! Agad ko nga itong nilinisan mga kalalabs pagdating na pagdating ko sa bahay. Ayan, kung nakikita nyo naman ay karagol na, takanay do. Oh, green-minded na ka na naman, takanay do. Magaganda nga yung mga napili nating talong dyan mga kalalabs. Perfect na perfect para sa ating lulutuing tortang talong. Ayan, nilagay ko na sila sa isang lalagyan at nilagyan ko ng konting asin at after, pakukuluin na yan mga kalalabs. At habang pinapakulon ko yung ating mga talong, ayan, magre-ready na rin ako ng ating sausawan. Dalawang lalagyan nga ang kinuha ko dyan mga kalalabs at dahil nga dalawang sausawan na naman ang aking gagawin, katulad ng dati. Sa akin nga is yung favorite kong toyo mansi at yung kay Mama Dear is yung nakakalimutan ko laging at ano kasi yun? Takanay da. Pinost ko nga muna pala yung aking video dyan mga kalalabs na ini-edit para maisip yung bagoong alamang, yung isdang alamang, nakanay da. At kung napapansin nyo nga dyan mga kalalabs, ay perfect yung aking mga binalatan. First time ko yata maka-perfect. Usually kasi mga kalalabs, lagi yan durog. At dyan pala mga kalalabs, hindi natin itatapon yung balat dahil nga lulutuin ko din yan at gagayahin ko yung recipe ng aking kuya. Takanay do. Prepare na rin pala ako dyan ng ating itlog na gagamitin para sa ating torta mga kalalabs. Ayan, nilalagyan ko na rin yun ng ating pampalasang paminta, magic sarap at syempre, ayan, kung meron kayong coriander powder, ayan, it's better. Pero optional lang naman mga kalalabs para naman magkaroon siya ng extra flavor. After ngang i-shake-shake at batihin ang ating mga itlog dyan, ayan, naglagay na ako ng ating mga talong at syempre, mag-start na tayo magprito. Ayan, nagpainit na ako ng mantika dyan. Nilagyan ko na rin ng konting butter at nang mainit na, ayan, inilagay na natin yung ating mga talong. Feeling ko talaga, mga lalabs, perfect yung aking gagawin tortang talong dahil nga magaganda yung ating talong. At habang nga nagpiprito tayo dyan ng ating tortang talong, ayan, iniready ko na rin itong mga balat para naman sa ating gagawing panibagong recipe. Ayan, isang napakasimpleng recipe lang po pala yung ating gagawin dyan sa ating mga balat, mga kalalabs. Kakailanganin lang din natin ng dagdag na kamatis para naman sa panggisa-gisa at syempre na rin yung ating bawang. After nga, binalikan ko na yung ating piniprito. Ayan, sabi ko naman sa inyo, ang gaganda nila at perfect na perfect sila. Takanay do. At kung nakikita nyo nga, mga kalalabs, hindi na ako gumagamit dyan ng ating shansi o ng ating tong dahil yung hawakan pa lang, sapat na. Yan pala yung purpose kaya di natin yan tinatanggal. Tadaan! Nuko kasanting da! Pangmalakasan lahat, pwede na lang i-serve king restaurant. Charis! After ko ngang maprito dyan ng ating mga nagagandahang tortang talong, isinunod ko na yung ating next recipe. Ayan, nagisa na ako dyan ng ating bawang, isinunod ko na yung ating kamatis, at syempre yung ating balot. At after nyan, mix-mix lang, pwede na naman natin ilagay ang ating, yung tira nga natin sa binating itlog para sa ating mga tortang talong. Ayan, tamang mix-mix lang yan, mga kalalabs, at dapat nga itapos na yan. At naisipan ko na rin ilagay dyan yung ating kanin para isabay na sa sinangag. So ayan, mga kalalabs, yung ating lunch for today. Nuko kanyaman eh. Alam ko naman natatakam ko. Kung nakaabot ka nga sa part na ito ng aking video, ayan, maraming maraming salamat at I hope naman na natakam kita. Ayan, pa-comment na din pala sa baba kung natakam kita. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Bye!